Sa ulo ng ating mga balita, sa ating top story, chairperson at mga miyembro ng Independent Commission for Infrastructure nanumpa na sa pwesto.
Sa balitang lokal, hepe at dalawang iba pang pulis sa Rizal Police Station narinig na sa pwesto kasunod ng pamamaril ng pulis sa kapwa niya pulis na ikinamatay ng isa.
Sa pambansa, Senador Jinggoy Estrada handang pagbuksan at paimbestigahan ang kanyang mga bank accounts.
Sa ibang dagat, grupo ng mga Arab countries kinundina ang pag-atake ng Israel sa Qatar.
Sa ating namang balitang espesyal, daan-daang tao na nakasuot ng mermaid costume sa Michigan nagtipon-tipon para sa Guinness World Record.
Sa kalakalan, taas presyo ng produktong petrolyo ng mga lokal na kumpanya epektibo na ngayong araw.
At sa palakasan, Pilipinas nahanay sa matinding koponan sa FIFA Futsal Women's World Cup. Yan mga kabombo, ang ulo ng ating mga balita at ngayon dumako naman tayo sa detalye. Unahin natin ang ating top story. Matapos i-anunsyo ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior agad na sumabak sa trabaho ang Independent Commission for Infrastructure na mag-iimbestiga sa mga anomalya sa infrastructure project ng gobyerno, partikular na ang flood control projects. Pinangunahan ni Court of Appeals Justice Pedro Corrales ang oath-taking ni I C I Chairperson Andres Reyes Junior at mga commissioners na sina dating D P W H Secretary Rogelio Singson at S G V and Corporation Country Managing Partner Rosana Fajardo. Dumalo rin sa seremonya si Baguio City Mayor Benjamin Magalong na tatayong Special Advisor ng komisyon. Sa bisa ng Executive Order Number ninety-four, inatasan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang I C I na silipin at mangalap ng mga ebidensya at impormasyon sa anomalya sa flood control at iba pang kahalintulad ng mga proyekto ng gobyerno. Magrerekomenda ito ng ihahaing mga kaso sa Office of the Ombudsman, Department of Justice, Civil Service Commission at iba pang uh, competent bodies kaugnay ng issue. Magpapanukala rin ito ng nararapat na mga hakbang para matiyak ang transparency at accountability sa mga programang pang-infrastruktura.
Samantala, sa ating mga balitang lokal, narinig na sa pwesto ang hepe ng Rizal Police Station at dalawang pulis matapos ang insidente ng pamamaril ng isang pulis sa kapwa niya pulis na ikinasawi ng isa at ikinasugat ng isa pa sa barangay Gaddangao, Rizal, Cagayan. Ayon kay Police Captain Sheila Joy Fronda, tagapagsalita ng Cagayan Police Provincial Office, kabilang sa dahilan ng pagkakasibak sa pwesto kay Police Captain John Jefferson na Bumanglag at sa dalawa pang pulis ay para bigyan daan ang isinasagawang investigasyon. Sinabi ni Fronda na nagsasagawa na ng hiwalay na investigasyon ng Provincial at Regional Police Office sa naturang insidente. Batay sa inisyal na investigasyon, nakabalik na sa F B P checkpoint ang suspect na si alias A J, residente ng Tuao, Cagayan, kasamang isa pa matapos magsagawa ng mobile patrol nang bigla umano nitong itinutok ang kanyang service firearm sa kanilang team leader sa hindi pa matukoy na dahilan. Sinubukan namang umawat ng dalawang nakaduty na pulis sa checkpoint, subalit bigla silang pinaputukan. Dahil dito, nagtamo ng sugat ang mga biktima kung saan isa ang idineklarang dead on arrival sa pagamutan, habang ang isa pang biktima ay nagtamo ng tama ng bala sa kanang hita ay inilipat sa isang pagamutan dito sa lungsod ng Tuguegarao. Agad namang sumuko ang suspek ng pulis at isinuko rin niya ang kanyang service firearm kung saan nasampan na rin siya ng mga kaukulang kaso sa korte.
Yung atin pong uh, C O P together with the investigator ay ano po, minandato po niya na mag-undergo nga po ng alcoholic uh, breath uh, test yung mga personnel na naka-duty that time doon sa uh, checkpoint, and uh, we are still waiting uh, po doon sa uh, resulta para ma- masasabi po natin na sila po ba ay uh, uh, nakainom or uh, sadyang meron pa pong uh, ibang rason. And may mga ibang unit na din po ng uh, ano ng uh, na nanggaling po dito sa uh, Cagayan P P O, and at the same time po yung mga galing nga po sa uh, regional headquarters para po mag-conduct nga po ng uh, uh, deeper na investigation kung ano po yung uh, talagang naging motibo dito sa insidente na ito.